Come on. Nasa Huntley Meadow kami. Guys, Huntley Meadow kami. Maghahanap kami ng ano. Nandito kami sa boardwalk. Ito. Wala lang. Maganda kasi yung panahon. Kaya ito, naglalakad-lakad lang kami. Pang ano, pang-unat ng mga ugat. Mga ugat. Mga ugat-ugat para hindi halatang tumatanda na po tayo. Ito lang. Walking-walking lang. Ito. Spring na kasi. Pero yung ano dito sa amin, yung weather parang ano na, mainit. Ngayon ay 70 plus, 76. So far, wala pa naman akong nakitang ano, wala pa akong nakitang kung ano dapat nandito makikita ko. Kasi ang lawak nito eh. Dami ditong ano, yung, ano ba yun? Mga bao. Tsaka ano, ito yun. Wetlands Treasures. Ito, Thriving Sanctuary. Okay, dito. Wala kami nakikita pa. Dito ako. Aha. Ito yun dito. Malawak ito doon. Doon, kalawakan. Doon. Doon kasi sa dulo doon, may parang ano no, iba parang kubo. Tsaka malawak ito. Kung maikot mo ito dito, naku, that's a good walk for you. Oh. Okay guys, dito lang ako. Malapit na magdahon yung mga ano namin, mga kakahuyan namin. Kasi spring na. Siguro by June. Ano ng dahon nito? Mayroon na nga eh, mga ano na yung parang ayun na oh, nag-ano-ano na siya. Ayan. Malapit na siya magdahon. Okay guys, dito lang. Bye!